So welcome back again mga kanitive, no. So for this video mga kanitive, no, dito naman tayo ulit sa ating mga alagang native chicken. So ngayon mga kanitive is magbibigay tayo ng pagkain, then pag-usapan natin mga kanitive, no, kung ano ba yung pamaraan ko, kung paano ba ako nagpadami ng manok kahit na walang incubator. Di naman kasi mahalaga mga kanitive na meron kayong incubator. So siguro kung sa huli, like yung gusto mo na talagang maging malaki yung business mo sa pagmamanok is yun, need mo na talaga ng incubator mga kanitive, no, dahil mas madali yung production doon. Pero sa akin mga kanitive is okay lang naman itong kahit yung manok na yung maglilimlim dahil mabilis na naman. Dahil yung pamaraan ko dito mga kanitive is ano, ang kapag marami yung itlog mga kanitive, dahil yung mga hens ko mga kanitive is ano, mga magaganda mga itlog. Yun talaga yung pinakauna yung hanapin mga kanitive, no, is yung maganda yung mga inahin. Dahil kapag pangit yung mga inahin nyo is hindi talaga kayo makakuha ng magandang itlog mga kanitive. Kagaya nito mga kanitive, no. Kung totalin mga kanitive, kapag hindi yan nagalo mga kanitive is yung ano na talaga, yung color white is madami yan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. So para sa akin mga kanitive, kapag yan mapisa lahat is maganda yan. Dapat mga kanitive is yung ano, yung paitlogan nyo is hindi malaki yung space mga kanitive. Yan talaga yung ikalawa na ano, na ma-advise ko. Hindi malaki yung ano, yung kulungan nyo. Then masyado yung ano mga kanitive, no, paliitan nyo mga kanitive, lagyan nyo ng sako para mapisa talaga lahat. Hindi kapag niyo kasi nalagyan mga kanitive is ano, hindi yan napisa mga kanitive. So ngayon mga kanitive, magbibigay muna tayo ng pagkain, update ko kayo. So yun mga kanitive, so nakapagbigay na tayo ng mga pagkain sa ating mga alagang native chicken. So ito mga kanitive nyo, continue ito, no, para pag-usapan natin kung ano yung mga diskarte ko, yung pamamaraan ko sa pagpadami ng mga manok. So first of all mga kanitive, yun nga, yung sabi ko is maghanap kayo ng magandang hen. So importante yan mga kanitive din. Dapat mga kanitive is yung paitlogan nyo is ano mga kanitive, no, is hindi masyadong malaki para mapisa lahat. Dahil yun yung diskarte ko mga kanitive. Kahit kapag masyadong malaki mga kanitive is ano, hindi siya mainitan lahat. Dahil yung init ng paglilimlim ng mga hen, yun yung nakakapisa ng ano, ng mga sisiw. So yun mga kanitive, no, yung mga pisa ko mga kanitive sa every hen, hindi bumababa sa ano, 10 heads. So okay na yun mga kanitive, no, dahil kapag sa ano, sa 21 days meron kayong 10 heads, then kapag meron kayong 10 chicks, ay na 10 chicks, 10 hens, so meron kayong ano, 100 heads per every 21 days. Kapag lahat yun sila sabay-sabay mga kanitive. So di ba maganda yung production mga kanitive, no? So every 4 months is mag-harvest kayo.
So dyan yung mga 3 months is running for 1 kilo na yan mga kanitive, yung mga alaga nyo. So yun mga kanitive, no, yun yung aking diskarte, yun yung ma-advise ko sa inyo. And then mga kanitive, huwag niyong kalimutan na maglagay ng mga vitamins from day old to 1 month old. Dahil yun yung importante mga kanitive, no, na lagyan nyo talaga sila dahil yun yung nagpapagaling sa kanila, din nagbibigay ng lakas din. Yun nga, no, pag-usapan naman natin yung pag-alaga ng sisiw is kung ano ba yung mga diskarte ko. So yun mga kanitive, no, yung diskarte ko dito is magpapainom tayo ng Vitamin Pro from first day to 1 month old. And then kapag malaki na sila mga kanitive, so okay na yun. Yun yung ating ano mga kanitive, oh, so ito yung mga example mga kanitive na yun, pinapakita ko sa inyo, ito yun. Yan, ito yung mga example ng magandang pugaran mga kanitive para sa mga kanitive, yung mga pot or ganito. Ganito kalaki, oh. Yan. Yan mga kanitive, no. So dito mga kanitive, no, meron tayo ditong ilan yan, mga siguro mga, I think mga 20 plus siguro yan mga kanitive. Same dito, I think mga 20 din ito. So dito meron tayo dito ano mga kanitive, no, 4 eggs. So maganda ito mga kanitive, no. Incoming season naman tayo ngayon. Siguro ito mga first week, line of 1 ito ng April. Mapipisa yan. Yan yung estimated ko mga kanitive. So yun mga kanitive, no, yun lang muna yung update. Then yung aking mga diskarte. So except yan mga kanitive is ano yan, sa aking sariling pamaraan yan. So depende sa inyo mga kanitive kung susundin nyo. So yun na mga kanitive, no, nasayang ko naman yung ilang oras nyo sa panonood. So sa mga hindi pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click notification bell para palagi po kayong updated. So yun lang po mga kanitive, happy farming from Gregorio Native Chicken Farm. So yun mga kanitive, no, bago muna matapos ng video na ito, shoutout muna natin yung kaibigan natin. So yun mga kanitive, kape tayo dyan, no? Meron tayong kape dito. So magandang hapon sa inyo mga kanitive. So yun mga kanitive, no, bago matapos yung video na ito is shoutout muna natin yung kaibigan natin, no. So shoutout sa ating kaibigan na si GR Magsayo, Capridis Treasure, Diana Villegas, and Christopher Manahan. So yun mga kanitive, hanggang dito lang muna yung ating video. So shout out sa inyo mga kanitive, no. So sa mga di pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated mga kanitive. So happy farming!